Naglaan ako ng two billion para sa flood control ng lungsod.
Mayor, hawak mo na ang Maynila. Baka hindi lang po yan ang gusto niyong hawakan.
Kasuhin mo ang V I P natin.
Hawa.
Nagtitipon-tipon sa isang engrandeng hapunan ang mga gerero kasama ang mga bigatin nitong mga bisita. Napag-usapan nila ang malaking budget para sa flood control. Naglaan ako ng two billion para sa flood control ng lungsod. Tugon ng isa sa kanilang bisita. Humiyaw ang iba pang mga bisita, maging ang mga gerero sa kanilang narinig. Cheers, tugon nila habang itinataas ang kanilang mga inumin hudyat ng kanilang matinding kasiyahan. Samantala, pagkatapos ng masayang hapunan ay nagkita si Dimples at si Mayor Guerrero sa silid nito. Congrats Mayor, hawak mo na ang Maynila, baka hindi lang po yan ang gusto niyong hawakan. Tugon ni Dimples na may halong paglalandi, hinarap ni Mayor Miguelito si Dimples. Don't forget I'm always in control, tugon nito habang inihagis ang dalaga sa kama. Samantala, nakarating na ang Red Phoenix sa kanilang lungga, bitbit si Ramon Montenegro. Wala pa rin itong malay, tinawagan niya si Vice Mayor Roberto upang ipaalam na hawak na nila si Ramon. Mabilis naman siyang pinag-utusan nito, na hawakan muna ito at hintayin na lumabas si Tanggol, dahil sigurado itong babalikan ni Tanggol ang kanyang ama. Samantala, si Tanggol, malalim ang iniisip, nang lumapit si Paeng at Fatima agad siyang nagsalita. Ipaghihiganti ko ang tatay ko at ang kaibigan ko, puno ng determinasyon ang tinig nito. Ngunit sumagot si Fatima, bakit hindi ka na lang sumama sa amin? Dot nag-aalalang tugon nito, ngunit si Tanggol buo na ang desisyon. Isama niyo na ang mga kaibigan ko para maligtas sila at hindi na sila madamay sa akin. Tugon nito, kinabukasan, handa nang umalis sina Fatima kasama ang mga kaibigan ni Tanggol. Nilapitan siya ni Enteng, hindi ko akalaing darating pala yung panahon na magkakahiwa-hiwalay tayo. Tugon nito, nilapitan niya si Tanggol at niyakap ito. Hindi ko nahahayaang mamatayan na naman ng isa pang kaibigan. Dagdag pa ni Tanggol, mas gugustuhin ni Tanggol na lumaban mag-isa kaysa may madamay na namang kaibigan sa kanyang misyon. Samantala, handa na si Divina na lusubin ang pinagtataguan ni Tanggol at ng grupo nito. Ako na ang bahala kay Tanggol, malaki rin ang atraso niya sa akin. Habang papunta na si Divina sa lokasyon ng mga target ay naghahanda na ang mga kapulisan.
Isa-isang pamwesto, talasan niyo ang mga mata niyo, utos ni Rigor. Habang papalapit na si Divina ay napansin agad siya ng grupo ni Tanggol. Agad niya itong nilapitan, agad siyang tinanong ni Tanggol kung paano ito nakalaya ngunit direkta ang sagot ni Divina. Nakapagpiyansa ako, sumingit si Paeng puno ng pagdududa. Parang palat ulo ito ah, tugon niya, agad nagsalita si Tanggol. Laking kalye din kami, sa laki ng kontrabandong nakuha sa atin parang imposible ka nang makapagpiyansa. Tugon ni Tanggol ngunit bigla siyang nagulat nang biglang bumunot ng baril si Divina at itinutok ito sa kanya. Anong ibig sabihin nito? Tanong ni Tanggol, diretsahang siyang sinagot ni Divina puno ng puot ang boses nito. Kailangan ko munang iligtas ang sarili ko, tugon ni Divina, at isa-isang lumantad ang mga kasama nitong polis. Jesus Montenegro, napapaligiran na namin kayo, sigaw ni Victorino. Ngunit si Tanggol ay hindi basta-basta sumusuko sa anumang laban. Agad niyang hinablot ang baril na hawak-hawak ni Divina. At ginawa itong hostage, sige iputok niyo at papatayin ko tong babaeng ito, sigaw ni Tanggol, ngunit hindi nagpatinag si Victorino. Bibigyan ko kayo ng tatlong segundo para sumuko, ngunit hindi na nag-aksaya pa na ilang segundo si Tanggol. Agad niyang pinaulanan ng bala ang kinatatayuan ng mga pulisya, at agad sumiklab ang isang mainit na laban, laban sa kampo ni Tanggol at ng kapulisan. Tumakbo sina Tanggol patungo sa mga kabahayan, ngunit patuloy pa rin silang tinutugis ng mga kalaban. Sa gitna ng ingay ng politika, ng kasinungalingan, at ng karahasang bumabalot sa lungsod, nananatiling malinaw ang isang aral: ang tunay na laban ay hindi lang sa pagitan ng mga bala at kapangyarihan, kundi sa pagitan ng konsensya at kasakiman. Ang kwento ay isang refleksyon ng ating lipunan. Sa isang banda, naroon ang mga lider na ginagawang negosyo ang serbisyo publiko, nilalason ang tiwala ng tao gamit ang magagarbong pangako at pansariling interes. Sa kabilang banda, naroon ang mga tulad ni Tanggol, pinanday ng lansangan, hinubog ng kawalan, at pilit tumatayo para sa tama, kahit pa ang kapalit ay sariling kaligtasan. Napakahalaga ng desisyon ni Tanggol na lumaban mag-isa. Hindi ito simpleng kabayanihan, ito'y sakripisyo. Ipinakita niyang ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng kakampi kundi sa bigat ng layuning ipinaglalaban. Ngunit sa parehong pagkakataon, ipinakita rin ng kanyang mga kaibigan ang halaga ng pagkakaisa at malasakit. Sa gitna ng panganib, pinili nilang hindi iwan ang isa't isa. Tulad ni Divina, marami sa atin ang nahaharap sa tanong, pipiliin mo bang iligtas ang sarili mo kahit kapalit nito ang iba? Isa itong masakit na paalala na ang desperasyon ay kayang baguhin ang paninindigan, ngunit hindi kailanman mapapawi ang mga naging epekto ng ating mga desisyon. Sa dulo, ang tanong ay hindi na lang kung sino ang nagtagumpay sa laban, kundi Sino ang tunay na nagtaguyod ng dangal? Sino ang hindi bumitaw sa prinsipyo kahit sa gitna ng dilim? Ang kwento ay paanyaya sa bawat isa sa atin, sa gitna ng katiwalian, maging tanggol ka rin. Hindi kailangan ng sandata upang lumaban, sapat na ang paninindigan, tapang, at paniniwala sa tama. Maraming salamat po sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe sa ating munting channel para lagi kayong updated sa mga susunod na kabanata ng F P J's Ang Batang Quiapo. Maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento.